Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nakita nga at napatunayan na nga nitong si Xavier, si Justin at si Princess kung sino nga ang kasabwat nito ngang si Libby sa kanyang prank na kidnapping, at dito nga ay balak nga sanang sugurin nito ngang si Princess itong si Jenny upang kumprontahin at tanungin nga kung bakit nila ito nagawa kay Busoy at dito nga kay Princess at ano ang matinding kanilang pinaghuhugutan kung bakit nga nila nagawang ipakulong si Princess na wala naman itong kasalanan. Ngunit pinigilan nga ito nito ngang si Justin at itong si Xavier na sinabi nga nila na hindi maaaring magpadalos-dalos nga ito ngang si Princess dahil nga baka maisip nga nitong si Jenny na sila ay nag-i-spy at sinusubaybayan ang lahat nga ng kanyang kilos, kung kaya't dito nga ay medyo nahimasmasan ang ating bidang si Princess kaya't hindi niya na tinuloy ang kanyang plano na pagsugod nga dito nga kay Jenny. At dito naman, Princess, sana rin minsan mag-iisip ka, hindi sa lahat ng oras ay alam mong tama ka dahil minsan isipin mo rin kung ikakapahamak mo ba o ikagaganda ang gagawin mong pagsugod, kaya minsan mag-isip-isip ka din. At dito naman ay bigla-bigla ngang tumawag si Mang Dado at dito ay sinabi nga at ipinagtapat ni Princess ang kanilang natuklasan, at dito naman ay pinigilan nga siya nitong si Mang Dado na lalo nga ngayon naghinala ito ngang si Princess kung bakit laging pag ang pinag-uusapan nga ay si Divina ay umiiwas ang kanyang tatay dahil nga merong itinatago ito ngang si Mang Dado na ang buong akala niya kasi ay si Divina nga ang tunay na ina nito ngang si Princess dahil ito nga ang kanyang pagkakaalam nung iniwan nga sa kanya ni Leilani ang sanggol na si baby girl ay ito ang alam niyang anak nito ngang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!